Good morning! Kagigising ko lang. Life update pala. Nag-bed spacer ako. Tapos lang ng mga estudyante kasi ano sila, OJT. So, yun. And then, ano naman, sobrang happy naman yung life ko. Marami akong pinagkakaabalahan. Walang halong eme. Masaya. Peaceful mind, no stress. Kailangan lang talaga matutong mag-isa. Kailangan tumayo mag-isa. So, yan. Ganito pala ang gagawin natin. May ano ako, may lakad ako ngayon. Hindi ko alam kung tuloy. Nag-wait lang ako ng update. Tapos, ano pa ba? May ano ako, work from home. Na ano ako, natakot akong lumabas. Ewan ko lang. Natakot akong lumabas, lalo na pag gabi. Kaya may trabaho ko nun sa labas. Pinili ko na lang mag-work from home. Dito na ako sa bahay. Which is okay naman. Good naman yung earnings ko, income ko, buwan na. Dito ako lang naman mag-isa. And then, nakakaipon naman siya. Wala na masyadong gastos kasi diet naman ako. Doon lang tayo gagastos sa mga parcel. <laughs> Siyempre, may mga iniinom tayo. Para mag-glowing. Wala tayong jowa, pero mag-glowing. <laughs> Napaka-peace talaga siya. Thank you, Lord. <laughs> Ayan, baba na tayo. Doon na tayo magbaba. Eh, diretso. <laughs> Sabihin kung anong location to, no? Kasi privacy ko. Kailangan ko ng privacy. May privacy. Maganda naman kanyang earnings. So, bakit pa ako mag-work sa labas? Di ba? Mapapahamak lang ako, lalo na yung labas namin is, ano talaga siya. Kaya nag-chat na yung aking Hello. And wait lang, kay nag-vlog pa ako. Yan lang guys ang aking life update. Sana hindi kayo mag-overthink. Parang hindi naman kayo mag-overthink. Kasi ano muna ako. Lumalaban tayo sa life. Well, share ko na din naman a little bit. Nag-work ako. Tapos hindi ko siya na-adapt na pwede ako sa labas. And then, mga mababait naman din yung mga kasama ko dito. Kasi morning or afternoon, OJT kasi sila. So, ako lang mag-isa dito. And then, yung iba din, nag-work din sila. So, ako lang talaga mag-isa. I need some privacy talaga. Siyempre, ako lang mag-isa. So, kailangan ko din na safe ako. Kailangan ko na safe ako. Kailangan ko lang ng, hindi ko siya ma-explain. Basta, kailangan ko ng safe ako. Kailangan ko nandito lang ako. Ganun. And then, syempre, kumikita tayo. Diba? Kasi hindi din naman pwedeng hindi tayo magbabayad ng ating bills, ano. Kailangan natin magbayad. Ayun lang, guys. I'm fine. I'm okay. And I'm safe. Yun lang. I'm fine. And my heart is already fine. My heart is good. My heart is happy. Happy ako kasi mag-isa ako. And wala akong ibang iniisip. Promise. I'm fine. I'm fine. Tsaka dito ko natutunan, guys. Natutunan ko talaga na hindi ka pwedeng umasa sa iba. Hindi ka talaga pwedeng umasa. As in, talagang marami akong natutunan. Pagka independent ka, malalaman mo yan. Di ba? So, ayun lang. Ano pa ba sasabihin ko? Single si Ma'am si Anyo. Single mom. Ayun lang. Bye. Bye-bye. Bye. Okay, uulitin ko. I'm fine. I'm good. I'm safe. Bye!